Ah, may may ginto.
Okay, so ito guys, parang ano to?
Parang kaninti.
Parang may kakaiba ko guys. Naiisip nyo ba guys yung naiisip ko? Ikipot mo nga idol, huwag mo munang biyakin. Yan. O ibuka mo.
Okay.
O ipasok mo. Aray ko, may butas. <laughs>
Ito na.
Ayop. So ito na guys yung ano kanina, yung tawag dyan?
Sinisid bugwan.
Bugwan na si ah, sea flowers.
Sea flowers to.
So ayan na siya kaliit mga idol. So hihiwain.
Siyempre maliit man natin na buhay. Maliit man mo ron.
Aray ko, lumiit na siya guys.
ten years old pa nga ra.
So, ba, <laughs> bata pa guys.
Minor.
Minor pa lang guys. So ayan na.
Ah, uh, umabot at mga forty kung taka to.
So yung luto guys, adobo lang.
Mga
Tapos kasama yung barong na nakuha natin.
Dabdaban da. Kal.
Oo.
Ayan oh.
Iniyo pa man anda.
So napakarami nating bit-bit kanina, mga limang kilo. So nung naluto na, ito na lang.
Hmm.
Ang one fourth na lang yata kung kikiluhin.
Hmm, kinunlahan na yan.
Nakunlahan, kinunlahan kasama nung ano.
Sakit ulo mo?
Bugwan. <laughs>
Ulo mo.
Sa batasan mo na. Are, galuto kami guys.
Ah.
Ang adobo nga garang, ay garang, ano ganito?
Barong!
Barong.
Tsukain na ka pa.
Susi, Dol.
Kag
Ay, bilang ko man.
Aba.
dalin.
Bang, susi.
Dahil na na.
Bugwan. So guyoro ning motor.
Ulo mo.
Sa batasan mo na.
Ah.
Hmm.
So hinihiwa na guys.
Tatlo nga makon kita angkas kay Idol.
Abaw ah, di wa, baway ro angkas karon.
Gabi man, idol.
Sakit ulo mo? Nala, angkas kay mo, Dol. Ito, kagadiretso dal.
Ira ka matulog.
Sa batasan mo na. Susi ko, Dol.
Ito tadagas makato.
Then ay ambaw.
Inaki mo. Ay, ikaw galing nagbuka to, Dol, no?
Sin.
May ganit, tinaw ka ng susi. Bukong kay mama, bugtong tubo. Kung kitang daywa.
So ayan na guys. Ready na yung ano natin, yung toyo.
Mars, may rason ka man gali rayon.
Ha?
So ayan.
Kung magmo imaw, sakit ulo mo, doy.
Hmm.
So <laughs> ano lang pala.
Batasan mo na.
Butlog!
Adobo lang pala guys yung masarap na luto dito. So napakalalim guys, napakahirap kunin kasi nakabaon siya sa pinakamalalim na part ng uh, ilog. So pansin nyo dyan sa video natin kanina, medyo nahihirapan yung sisid master natin dahil medyo malalim yung tubig.
Paano nakikita? Kay lubog man ko.
And then doon na pa dinudukot sa ilalim ng uh,
Buti man to, may pareho tayo na.
Woo!
Wala kay dagot ko
Swabe na naman!
uh, dagat.
kung ano ang cellphone kurbaye.
Oh, wait.
So napakahirap kunin, pero napakasarap naman kainin.
Kasi kung kay angkon batoy ka man, kurbaye.
Wa.
O ayan guys. So, so abangan nyo pa ang aming mga adventure na gagawin dito sa uh, Barangay Dapdap, Tangalan, Aklan, kasama yung uh, harap harap ng idol sa ano ko sa camera natin para makilala ka.
Tay, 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 tay. Tay. Tay.
O ayan, di ba? Yan yung oy, aray ko, nangindat pa oh.
Aray!
Sana all.
Sakit ulo mo, Don.
Okay.
All.
Kayang ga, kalakan.
Batasan mo na!
Saan mo na?
Gabo na yung
Okay, thank you for watching and uh, God bless us all.
God bless to you.
Pa-share na lang po ng ating uh, video.
Wag.